Hello mga bunso, balik tayo sa ating garden. Okay, tingnan natin kung ano na hitsura. So ganito yung dati, di ba? O ito na ang aming mga nakuha sa garden. O ito na itsura niya, bunso. O maraming nasasayang na mga tomato kasi wala kasing namimitas nito. Ayan bunso, ito na mga pepper namin. Tapos naalala niyo itong watermelon na to, bunso? Ayan, napitas na namin, bunso. O ibebenta na namin sa market kasi marami sila. Okay, ngayon naman bunso, ito yung mga pananim ng mga pumpkin. Ayan yung tsura ng mga pumpkin, maliliit pa. Sa October pa ang harvest ng mga yan. Okay, ganyan tsura. Pag na-harvest na, ganyan ang mga tsura niya, bunso. Okay, kasi magpa-pumpkin na soon. So ayan bunso, pinakita ko lang sa inyo ang bukid, kung ano ang itsura sa mga pananim, ha. May mga talong din siya. Ayan, mga talong, bunsoy. Oh. Ito naman ay mga squash. So ganito ang zucchini at saka yellow squash. Ito ang kanyang hitsura. Ayan. Tapos may mga asparagus din. Ito naman ang mga pananim ng asparagus. O siya, pinakita ko lang sa inyo ang hitsura ng bukid, ha.